Diretsahang sinabi ni James Reid na hindi na siya tatanggap ng anumang proyekto kasama ang kanyang dating ka-love team at ex-girlfriend na si Nadine Lustre. Ayon kay James, ang desisyong ito ay bilang respeto sa kanyang kasalukuyang girlfriend na si Issa Pressman. Naging usap-usapan ito dahil maraming mga fans ang umaasang magkakaroon pa ng JaDine reunion, ngunit tila hindi na mangyayari ito. Dagdag pa ni James, gusto niya ring tulungan ang kanyang mga fans at followers na makamove on sa kanilang paghihiwalay ni Nadine. Lalo na at matagal na itong nangyari at pareho na silang masaya sa kanya-kanyang buhay. Sinabi rin ng aktor at singer na lubhang naaapektuhan ang kanilang mental health ng patuloy na pambabash ng ilang fans. Ayon sa kanya, sana'y matapos na ang toxic na usapan tungkol sa kanilang relasyon. Sa kabila ng hindi na muling pagsasama sa trabaho nila ni Nadine, tuloy pa rin ang karera ni James sa industriya ng entertainment. Nakatuon siya ngayon sa kanyang musika at ayon sa mga ulat, naghahanda siya sa mga bagong proyekto sa kanyang music career. Mas lalo pa niyang pinag-igihan ang pagpoproduce ng mga kanta at marami ang umaasa sa mga bago niyang releases. Si Nadine Lustre naman sa kabilang banda ay tila open pa rin sa posibilidad na makatrabaho muli si James kung mabibigyan ng tamang pagkakataon. Ayon sa isang panayam, sinabi ni Nadine na hindi niya isinasara ang pinto sa muling pagtatrabaho kasama si James. Ngunit nauunawaan niya ang desisyon ng kanyang ex na mag-move on. Sa mga fans ng JaDine, alam nating mahirap tanggapin ang balitang ito. Ngunit malinaw na parehong masaya na sina James at Nadine sa kanya-kanyang mga buhay at karir. Patuloy nating suportahan ang kanilang mga individual na proyekto at respeto sa kanilang mga personal na desisyon. Samantala, si Issa Pressman, kasalukuyang girlfriend ni James, ay nananatiling supportive sa mga plano ng aktor at singer. Ayon sa mga ulat, mas lalo pang nagiging matatag ang relasyon nila. At mas pinipili ni James na mag-focus sa kanyang personal na buhay at mga bagong opportunities. Ngayon, malinaw na hindi na magkakatrabaho sina James at Nadine, marami pa rin ang umaasa na mas magiging maganda ang kanilang mga karera bilang solo artist. At sa kabila ng lahat, ang kanilang legacy bilang JaDine ay mananatili sa puso ng maraming fans na sumuporta sa kanila mula pa noong una. Anong opinion ninyo sa balitang ito, mga kakita-kits? I-comment nyo na at pag-usapan natin ito. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz news. Kita-kits ulit sa susunod na balita dito sa Kita-Kits Showbiz!